Amigas YouTube channel. Andito tayo sa bahay ng aking kaibigan. Mamimitas po tayo ng miracle fruits. Tingnan niyo po, ang daming bunga. Daming bunga, tatlo lang. <laughs> Di, joke lang po. Pero kukuha ho tayo. Binigyan ho tayo ng kaibigan ko para makita nyo na yung ginagawa kong juice ay talagang kinukuha namin sa puno yan. Kung saan saan kami nakakarating, nagkataon lang, andito ako sa bahay ng kaibigan ko. May puno siya. Bibigyan daw niya ako. Ayan po, oh, tingnan niyo po, oh. Ayan, oh. May mga bunga po, oh. Ayan po. Ayan po siya, oh.
Doon ka.
Ay, sorry.
Pitas ka eh.
Ayan po siya, oh. Ayan yung mga bunga niya. Ngayon, kukuha tayo. Ayan po, oh. Ayan, oh. Ngayon, pupunta tayo doon. Kukunin ng aking ano.
Ako, ako.
Oh. Kukunin niya doon. Ayan, ang ganda naman yung kukuha, oh. Oh.
Wow.
Ayan.
From the tree.
Oh. Tapos, papakita ko yung bahay ng aking kaibigan na napakaganda. Mansion talaga. Ayan po. Tapos, ang dami niya mga tanim. May tanim ho siya ditong mga kalamansi. Kalamansi po. Ayan. Pag pumupunta ako dito, binibigyan niya ako. Ayan, may mga bunga ho siya. Marami siyang tanim dito. Meron pa siyang blueberry ho. Kita mo, may mga punong mangga ho siya, oh. Ayan po, oh. Napakalawak nitong lugar. Ang ganda ho, oh. Kulay green. Pagising mo sa umaga, sana wish ko lang magkaroon ako ng ganitong bahay, kalaki. Kanyang, alam nyo, yung gate niya is naka-remote. Napakalawak po nito.
Hindi na tayo papasok doon sa loob ng bahay. Nakakahiya naman, sa labas lang. Kasi ang punta ko lang naman dito para kumuha ng miracle fruits. Tapos gusto kong bisitahin yung aking kaibigan. Binigyan, ano yung ginawa kong miracle fruits, binigyan ko po siya. Ayan po yung ano. Ayan yung house niya, oh. Oh. Napakalawak nito hanggang doon sa dulo, oh. Oh, marami siyang tanim. Dami niyang tanim dito. Ha, mga bulaklak. Marami siyang aso rito eh. Takot po ako kasi baka ako kagatin. Ayan yung gate niya, oh. Yung harap nitong bahay na to, may mga resort ho dito. Nasa parteng Tagaytay po ito. Andito pa tayo sa lugar niya. Ito po yung kanyang garden na isa pang garden. Sa harap ng bahay niya. Ayan po, oh, papasok tayo dito. Marami siyang tanim po. Wish ko lang. Walang ahas. <laughs> Ayan oh, yung mga tanim niya nakakatuwa. Di malaman kung anong klase yan.
May
Patingnan mo nga. Ayan oh.
Ang ganda, may bulaklak.
Ano bang klaseng bulaklak yan oh?
Oo.
Napakaganda oh.
Ang ganda.
Oo. Tingnan nyo. Ayan oh. Ayan oh.
Parang native.
Oo. Pambihira niya. Ngayon lang ako nakakita niyan. Nakakatuwa naman. Probinsyana ako pero hindi pa ako nakakita niya ng mga ganyan. Ikot tayo dito sa likod ng bahay niya. May mga tanim siyang blueberry dito eh. May mga tanim po siya mga blueberry ho dito. Ayan yung aso niyang napakalaki. Ayan po oh. Hello. Nakatali naman siguro yan. Kalaki ng aso, ano?
Ito po yung sa likod ng bahay niya. Ang dami niyang tanim. May punong mangga. Kaya niyo yon? <laughs> Mama, ah. Ayan po, oh. Walang bunga ng blueberry ngayon. Sayang. Ayan, oh, may mga bunga pala. Ayan, oh. Ayan, nakakatuwa, oh.
Mamitas.
Ang dami.
Mamitas ka, te. Mamitas ka.
Ayan po, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan po, oh. Yan. Ayun, oh. May mga bunga. Yan, pipitasin na ho natin. Napakasarap nyo ho. Ayan po, oh. Matamis po. Ay, napakaganda naman yung paggising mo, kulay green ang paligid, no? Marami kang halaman, marami kang pwedeng itanim dito. Kahit hindi ka na bumili ng farm. Ayan, oh. Tingin, ayun pa. Meron pa silang lemon. Ayan, oh. Ito po. Ayan, oh. May lemon siyang tanim. May mga bunga pa, iba eh. Hingi ako ng isa ng lemon. Gagawin kong gagawa ako ng salad. Ano ba ito? Ay, may bunga siya ng maliit na, ano ba to?
Avocado.
Avocado.
Yeah.
Maliit nga lang po. Wala pa, hindi pa gaanong malaki.
That's avocado.
Tapos avocado pa rin ho ito. Avocado po. Sorry po. Nagjo-joke lang ako. Andito po, oh. Wala pa ganong bunga kasi hindi pa yung season ngayon yata. Oh, may season na rin.
Season na.
Season na? Ganda, oh. Ito yung likod ng bahay niya, oh. Ayan, oh, may tanim din siya mga bamboo sa paligid ng bahay niya, mga bamboo. Marami siyang tanim dito. Hingi tayo ng lemon. May lemon pala, oh. Pwedeng humingi. Papitas akong isa. Kuha ako ng lemon. Sana walang uod. Ito po ang lemon. Thank you. Maraming salamat po. Subscribe my YouTube channel. God bless you. Thank you. Ingat po kayo. Maraming salamat po.